Chinese style tikoy na ube flavor na pwedeng pang merienda at isabay sa kape. So tara guys, luto tayo ng tikoy. Merienda time nga ito at kagigising lang namin. Bale, pangalawang luto ko na nga ito ng tikoy at talagang nagustuhan ni Samira at saka ni Cypher. Kaya ayan, makikita nyo, bawas na yung laman. Bale, four flavors nga pala yung available. Brown sugar, white sugar, ube flavor at buko pandan. Marami nga pwedeng gawin iba't ibang luto nito, pero syempre yung pinakamadali yung gagawin ko. So ayan, hiniwa ko nga lang siya ng maliliit tapos ilalagay ko lang siya sa itlog. Pwede nyo nga din to balutin sa lumpia wrapper saka nyo prituhin. Dahil tamad ako, heto na lang muna. <laughs> So ayan, pagkatapos ko nga siyang i-dip lahat sa itlog, piprituhin ko lang siya. Pag nag-color brown na ay okay na, mabilis lang siya maluto. Konti nga lang yung nabawas ko sa tikoy na hiniwa, pero tignan nyo naman guys, napakadami na. Napakalaki pa ng natira, siguro mga tatlong lutuan ko pa to. Ibabalik ko nga lang siya sa karton kasi hindi naman niya nasisira. 100 plus nga lang yan, tapos 1,000 grams na. Malagkit na medyo makunat, halos kalasa lang siya ng sapin-sapin. Pero para sa akin, mas masarap yung tikoy. Sinasabi ko sa inyo, hindi nyo talaga siya titigilan. Hindi siya matamis, tamang-tama lang yung lasa. Pwede din siyang gawing dessert, pangtanggal ng umay. Okay na okay to pang merienda at i-partner sa kape. Kaya ano pang ginagawa, mag-check out na. Ilalagay ko yung link sa comment section or sa yellow basket.